Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagulantang ang mga showbiz reporters sa grand launch ng M M F F twenty twenty-four movie na Uninvited, na pinagbibidahan nina Star for All Seasons Vilma Santos, Nadine Lustre, at Aga Muhlach, sa direksyon ni Dan Villegas. Ginanap ang event noong Huwebes, November twenty-one, sa Solaire Hotel Resorts and Casino Grand Ballroom. Ang kontrobersya ay nagsimula nang tawagin ng event host na si Robi Domingo si Vilma Santos bilang superstar habang ito'y naglalakad papasok ng ballroom. Bagamat mukhang adlib lang ang ginawa ni Robi, tila nakalimutan niyang ang titulong superstar ay eksklusibong nakadikit sa pangalan ng national artist na si Nora Aunor.
And finally, we would love to ask everyone to join us in introducing our superstar. Ladies and gentlemen, please all rise as we announce and welcome the star for all seasons, Miss Vilma Santos!
Nagpatuloy ito hanggang sa presscon proper, kung saan muli niyang ginamit ang titulong superstar sa pagtukoy sa lead cast ng pelikula. Napansin ng mga reporter na mukhang hindi agad namalayan ni Robi ang pagkakamali. Nang magbasa na siya mula sa cue card, itinama niya ito at tinawag ng Star for All Seasons si Ate V. Gayunpaman, hindi naiwasang magkomento ang ilang batikang entertainment press at napailing na lang sa nangyari. Sa ngayon, walang kumpirmasyon kung may nag-correct kay Robi sa kanyang pagkakamali. Subalit, malinaw na ang insidente ay naging usap-usapan sa media event.